Nandito ngayon, nandito na tayo sa bukid guys, ano. Ayan na yung bundok ko. So karating lang natin dito at ating nadatnan ng mga kaibigan nating mga mangyan, mga katutubo, ayan. At ating uh, pinapuputol yung akasya nga na sagabal sa ating mga pananim dito sa bukid, ano. Kasi nakaharang po yan sa araw na dapat uh, masikatan ng araw yung ating mga tanim na sibuyas, palay at kung ano pa. Uh, pinabawasan lang ho natin, hindi ho totally na talagang puputulin kasi uusbong pa naman yan. At masyado na siyang mataas kaya yan, uh, pinapuputulan natin yung dulo, ano. At uh, pag umusbong yan eh mababa na. Ano, kasi masyadong mataas yan. So ingat uh, kaibigang uh, katutubo, ano. Ayan, so yung kasama niya nagpapahinga, ayan na. Oh. Ayan, ah, yung mga nung nakarang araw yung mga pinutol, ay ayan, nag si usbong na uli. Mabilis umusbong ho ang uh, punong akasya, ano. Kaya kailangan na bawasan dahil masyado mataas at uh, kakaharang sa haring araw. So ito yung kanilang pinuno, ang katutubo, ano. Ayan. So nandito tayo ngayon sa bukid guys at maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta nyo kay Coach Mangyan. Ayan. Thank you guys for watching. Bye bye.